Grabe, ang init na naman ngayong gabi. Ay, nako. Ngayon na pagdesisyonan nga namin na maghanap ng makakainan dito sa labas. Kasama ko ang aking roommate na si Romy. Ayan. So, hanap lang kami ng restaurant na makakainan dito malapit sa pinag accommodation namin. So, lakad-lakad lang dito. Sabi, wala pa akong 5 minutes. Nasa labas. Shit. Basa na kagad yung likod ko, guys. Basa na kagad ako ng pawis. Ay, may kasama ako dito, pero... Ayan. Ayan. May kasi naka-hitsit ako. So, hanap na kami ng pagkakainan. Naglalakad ako. Sabi, ganun. Bakit ganun? Wala namang araw. Madilim naman. Pero ang init-init. <laughs> ang init-init. Sobrang init. So, ito. Malapit na. May nakita na kami restaurant. Sana masarap kumain dito. So, ayan siya. Amay. Amay! Amayis. Amayis. Ito. May nakita na kami dito, guys. Order kami na beef and parata silang pasok chicken soup and juice. Ayan siya guys. Ang order lang namin is beef sa kaparata. Tikman natin. Uy, quality oh. May itlog po. Oh. Parang lugaw. Corn soup. Oh. Taste natin. Higaw ko pa na Sarap. Sarap. Tapi sarap. Kalau palo mo na, mo na Masarap eh. Ako Chicken soup. Free lang to. Libre lang nila yun. yung main course natin. Ibigay lang na tayo nila ng mga freebies. Quality. Dumating na yung parata. Ito yung parata, guys. Wow. Boom. Talas. Ano? Quality. Eat natin yung beet. Ayan na yung beet. Wow. Quality yun, guys. ito, so, beef and parata. Yeah, kain tayo. Yan 'tong pagkain ng okay. base. Parang shower back sa Parang shower Ano niya? ito ganto ang some gisa. sa Parata. Ang mm mga -hmm. isa, sarap no. lang. Surap, no? Ito ang ayaw ko. Ito ang pinaka-ayaw yeah. ko. I mean. Hindi ah, diba ko ma-explain uh, kung ano yung lasa ng nilipot. Eh. ayo kalian tiga terpian uh, tiga. samji so, parata, huh? parata. Parata? baik well, uh, tumor parata Tapos may sukta pa. Hmm. Dito guys, puso sharing. di hindi ka mabubuhay. <laughs> ano, nang kakain ka lagi na mag -isa. Dito sharing lagi. Malagi na ka na yung kawain. Pari kayo. Alam niyo ba guys? Nanood ako ng Passion of the Christ kasi. Ito po. Huwag ka tumaya sa akin. Nakita ko kay Christ. Itong mga gandong pagkaan. So ibig sabihin ko wala. Yung gandong pagkaan ay guys. Sinoserve na nung no unang panahon pala. lang. Lalo na yung ano. Lalo na yung. Yung malaking bread. Yung tinaas ni Christ. Sa lang copper. Pero kinoserve na pala yun unang panahon pala. So, hindi sabihin yung mga kinakain namin so, dito. Pagkakilig ko yung Pangiti kasi yung lagi tayo nag-rarise. Eh. So, yun. Kaya nga baka sumas sa lungat sa'yo. Kasi kasi lahat ng di ba alam mo naman yung lahat ng disco, lahat ng disco, bigay, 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 bigay. gano'n.

mas mahal kasi yung na po pa sa pagkain. Mas mahal. Kaya mas pinipili namin ito kumain na lahat yung, yung pagkain. Stop. Tell me yung kaya ng pride mo. yung lasa kaya yeah, medyo na masala. Medyo yung sauce, masala. Medyo. Wow. Dati yung yung kung video ko. May mo. Ako lang sa nakarap. Paano matubusan

ayun, ano magiging sakpo na yung pag-section na mo dyan ang pera mo. Tama mo. Ito sa'yo, ikaw.

perspective to uh, that's Well, um, usap na. ka na. Sana. Kasi, ka. Tapos na kami kumain. It's payment time. How much, bye? One, four. Fourteen. Yeah. Okay. Say hi to my beloved. Bye. Hi tomorrow. Hi. Aiyah. Thank you, boy. Appreciate it. This one, I endorse your restaurant now. Yeah. Tomorrow, too much customer damage. <laughs> <kami. Please>. Wala. <Voilà. laughs> Sixteen. 16. Mamaya ako nabigay. Ang dito. Mm Hindi, -hmm. meron ka pa sa akin. Ay, doon no? May grocery. So, ayun, guys. Tapos na kami kumain. O. Oh. Niniwala na. Ay, init no? Init no? Ayun Ay, yung pamaniwala. Mas mainit sa gabi. Nagkatamaran lang kami magluto. Kaya kumain kami sa labas. Ayun o. No? 16 divide. Guys, divide nyo nga. 16 divide divide. ano. Saglit lang ako nasa labas niyan guys. Pabalik na kami. Tignan mo naman. Hmm? Ano? Ayon nyo pang maniwala <laughs> sa <kamay> din. <laughs> ah, gusto ko na mag-Europe. <laughs> gusto ko na sa Europe. Joke lang. Tiisan tayo dito guys. Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan sa problema ng kaya tayo lang di na matutulungan so yun, pabalik na kami ng accommodation gunok gunok so, siya Dunong. Grabe, ang sarap na nakakain ko dun, ha. Oh. Di para sa tatay. Tatorse lang. Nakailang parata kami. Apat. Saddle uh, sa claro, claro, oh. Parang parang kayo napakasapan na Pula. Yes, magiging Oh, yung ano. Sampu yung isang order ng tao dito. Ng bit Oh. So ayan, pabalik na kami. So hanggang dito na lang guys ha. Ano? Ano? Alam. Lagi kayo mag-iingat guys ha. So, ah, hindi naman ako ang request, oh. Papalo naman, oh. Thank you.